Guys, ayan na ang ating pinatuyo na naman. Ayan, magkakaiba ang kulay niya kasi magkakaiba sila ng variety. Ito yung kulay pula, ito yung dilaw. Yan naman yung mga bilog-bilog. Kakaiba sila ng variety, kaya pinag-iba-iba natin, pagbubukod-bukodin natin. Ngayon, lalagay na natin yan dito sa container. Ayan, pipiliin natin yung medyo malambot. Pagka matigas, hindi na natin ilalagay yan. Reject na yon. Kaya yan lang ang ilalagay natin. Yan ay isasalansan natin dito sa container. Yan, ganyan. Sasalansan mo yan na mabuting pagsasalansan. Maproseso po ang paggawa nito. Kasi bukod sa ibibilad mo na, pagka bilad mo yon, huhugasan mo, ibibilad mo na naman uli. Ganun po ang paggawa niyan. Ang pagpoproseso ng tamar. Yan na po ang tinatawag na tamar. Yung pong dilaw na mga nakikita ninyo na maniba pa lang, ratap ang tawag nila doon. Ngayon, pagka ganito na, hinog na yan, yan, tawag na nila dyan ay tamar. Yung iba kasi marami kasi silang nagtataka, ano ba yung ratap? Tinatanong nila yung ratap. Kasi yun po yung mga maniba pa lang. Maniba pa lang na tamar. Pagka po hinog na, ayan, tamar na ang tawag nila dyan. Yan na yung pang-stock. Ayan. Ngayon, kahit na umabot siya ng isang taon, di nasisira yan. Ang maraming pinaggagamitan niya, pwede mo yung gamitin sa cake, pwede mo yung gamitin na panlagay sa gemat, kasi yan, inaano din yan, pinapakuluan, kukunin mo yung pinakasirop niya hanggang sa lumabas yung pinakasirop niya. Ganon, maraming pinaggagawaan yan. Yung buto naman yan, ginagawa din kape, ginagawa din nilang sugar yan. Maraming, maraming pinaggagamitan ng tamar. Yung buto, napapakinabangan yan. Tapos yung mga dahon naman, ginagawa din nilang walis yun. Yan, para din siyang yung sa buko ba. Ganyan po ang pagpoproseso ng tamar. Maproseso siya, matrabaho. Ayan, ito lalansa na natin. Para mabilis na tayong matapos at tayo maraming trabaho. Marami kaming bisita. Marami na naman lulutuin. Yan lang ang nakakainis dito. Pagdating ng bakasyon, ayan, dagsana ang mga bisita, mga pininsan nila, nagbabakasyon yung mga yan. Hindi kasi sila nag-travel, kaya dito sila lahat nag-travel. Dito sila namumusil.
Ganun. Pero wala tayong magagawa. Tayo ay isang katulong lamang dito. Kaya kung anong gusto nila, pagsisilbahan natin sila. Ganun talaga ang buhay. Kailangan natin sumunod sa ating mga amo kung anong gusto nila. Hindi natin sila pwedeng sawayin kasi pinasasahod nila tayo. Kaya mahirap din kasi maging isang OFW. Pag gusto mo maging isang OFW, tibay ng loob, lakas ng loob. Kung kaya mong labanan ng homesick, kaya mong labanan ng stress, depresyon, yan. Pag hindi mo kaya, naku, matatalo ka ng depresyon o stress mo. Yan ang nagkakaroon ng sanhi ng minsan parang aano yung babae, gano'n, kung anong mga naiisipan, iyak na iyak, gano'n. Pero pag kaya mong labanan, pero hindi naman lahat na nag-OFW eh nagkakaroon ng depression. Yung iba lang yan. At saka isa pang nagkakaroon ng gano'n ng mga OFW dahil na rin sa mga message ng mga pamilya, magme-message sila ng hindi maganda, tapos mag-iisip naman ngayon yung pamilya nila na nasa abroad, na bakit ganito, bakit gano'n, ginawa ko naman lahat, gano'n. Drama anthology, ginawa ko naman lahat, pero hindi sapat. Halos lahat ng sahod, padadala mo, yung ganun, mga ganun ba? Mga ganun ang mga iniisip nila. Pero ako hindi ko iniisip yun. Basta ako nagpadala ako, tapos. <laughs> Bahala kayo kung anong, kung titipidin nyo yun o hindi. Kayo mag-aano nun kung paano gagawin nyo. Kasi hindi naman lahat ng bagay, siyempre iaasa mo sa OFW dahil hindi naman lahat ng OFW eh napakalaki ng kita. So, comment sa mga hindi nakaka-relate dyan, sa mga nakaka-relate pala. <laughs> Sa hindi na nakaka-relate. Ang hindi nakaka-relate nun yung mga nasa Pilipinas <laughs> kasi hindi nila alam ang hirap ng nasa abroad. Alam lang nila yung gumastos o manghingi. Ganon. Pero mahirap talaga mag-abroad. Kaya kung ako sa inyo, mag-a-abroad kayo, kailangan malakas ang loob ninyo.
Kailangan kaya nyo labanan lahat ng pagsubok na darating sa inyo dahil sa mga isang OFW na kagaya ko, pagsubok. Maraming pagsubok ang pagdadaanan. Kasi umalis ka na ibang bansa, marami kang dreams. Umaga sa utang dreams. Gusto ko ng ganito, gusto ko magkaroon ng bahay, gusto ko maging maayos ang pamilya ko. Pero pagdating mo dito guys, isipin nyo yung pamilya, o pamilya nyo, nasa puso nyo, pamilya ninyo. Isipin ninyo na magiging matatag kayo at huwag kayong papatalo sa mga, kunyari may nagme-message sa inyo, yung mga ganyan. Kasi yan, mabulaklak lang ang dila ng mga yan. Nabudol na rin ako ng ganyan minsan, pero hindi ako nagpatalo sa mga ganyan. Nilabanan ko pa din. Isinapuso ko pa rin, pamilya ko, pamilya ko priority ko, kaya ako nagpunta rito. Kaya, ang mapapayo ko sa mga mag-OFW na gustong mag-abroad, tibay ng loob ang kailangan nyo. Huwag kayong patatalo sa mga kung ano yung binubuyo ng iba. Sundin nyo kung ano yung nasa isip nyo at puso nyo, pamilya nyo, magiging maayos ang buhay nyo. Yun lang guys. Thank you for watching guys. At yun lang. Bye-bye. Thank you. Syempre, paki-komenta rin and like and share. Bye-bye. Ayan guys, ganito ang pagpaproseso ng pag-i-stock ng tamar. Patutuyuin mo muna siya hanggang sa gumanito yung kulay niya. Ayan, kumulubot yung balat niya. Kagaya ng pagkulubot ng balat mo. Balat pala natin pag tayo tumatanda na. Ayan, ganyan. Pagkatapos niya, huhugasan natin. Pagkatapos natin hugasan, ibibilad na naman uli natin para sa pag-i-stock. Ayan, ganyan po ang pagpuproseso na. Tapos tatanggalin natin yung mga ganyan, yung meron siyang dumi. Ayan, yung pinagkakapitan niya. Ayan, ganyan. Hugasan natin yan. Hanggang sa medyo matanggal-tanggal ang alikabok niya. Pagkatapos, ibibilad na naman uli. Pagkatapos, maaalikabukan na naman uli. Ayun, masarap daw pag medyo may alikabok. Pero ang amo kong lalaki, ayaw niya ng may alikabok. Kaya bukod-bukod yung paggawa ko nito. Merong hindi ako binilad, merong binibilad ko. Ayan, hugasan natin.
Ayan, pakita ko lang. Ayan. Ayan, ganyan. Hugasan nyo na ganyan. Hugasan mo siya ganyan. Tapos ibabalik natin sa sinya. Ganyan. Tapos patutuyuin na lang ulit sa labas. Ayan, ganyan ang pagpuproseso ng tamar. Ayan, ganyan siya. Ayan lang natin. Patiktikin lang natin ang tubig. At saka natin ibibilad sa araw. Ayan guys, kita niyo ba? Ayan. Gumagawa din ako nito ng dates, yung paglagay sa gemat. Ayan guys. Pagkatapos niyan, pagkaganyan na, salin na naman ulit natin dito. Patutuyuin na naman uli. Ang daming trabaho. Ayan. Ayan. Ganito guys. Ayan. Ayan na. Ganyan po ang pagpoproseso ng tamar. Tapos, ibibilad na naman uli yan sa araw. Pagkatapos niyan uli mabilad sa araw, sasalansan na natin yan sa container. Sa Tupperware ba? Kasama kong sipsip, ayan. <laughs> Sipsip daw. Ayan guys, nahugasan na natin. Ayan. Ayan, pagkatapos niya mahugasan, ibibilad na naman natin yan sa araw. Ayan, mga 3 hours natin yan ibibilad sa araw. At pagkatapos nun, hanguin natin. Medyo palalamigin ng bahagya. Pagkatapos lalagay na natin, isasalansan na natin sa container o sa Tupperware. O pwede nyo na ibenta yan. Mahal na po ang price niyan pagka ganyan na. Hello guys, ayan, ito yung pangalawang sinya na ibibilad natin sa araw. Ayan. Yung unang nagawa ko na to na nailagay ko na yun sa Tupperware o sa container na tinatawag para pang-stock. Ito naman ngayon yung pangalawa na patutuyuin natin sa araw.
Ayun guys, ito yung patutuyuin natin. Ibibilad lang natin sa araw. Ayan, ang bigat, ang sakit sa ulo. Ayan, dito natin lalagay sa tangke. Ayan, dito sa tangke. Ayan. Ayan, talagay ko na sa tangke ang tentamar. Ayan, pasok na tayo sa loob. Mainit. Kahapon umulan dito. Ngayon naman, pagkainit-init na naman. Yan lang, patutuyuin natin para pang stock. Yan lang guys, hintayin lang natin yun matuyo ng 3 araw. Pagkatapos nun ay ilasalansan na uli natin sa container or Tupperware para meron pang stock. Ang dami ko nang nagawa na pang stock nun. Ang dami ko na nagawa. Dito guys, tingnan nyo. Ayan, ito yung nakita nyo sa taas. Ayan, yung dalawa na yan. At syempre, meron dito. Ayan, dalawa na to. At meron pa dito. Ayan, marami akong nagawa na pang stock. Meron pa dun sa freezer ko na nilagay. Bukod pa yung hindi pinatutuyo sa freezer nilalagay. Marami akong nagawa. Yun lang guys. Tayo nang natin matuyo yun. At pagkatapos ay sasalansan natin sa Tupperware.